Hello guys, good morning. For today's video, naglalakad kami ng aking kasa ng aking mga kasamahan dito sa sa aming site. So ayan, papasok na kami dyan guys. So ayan o, oh, makikita niyo doon guys, nandun yung ginagawa namin. So ipapakita ko sa inyo yung lawak ng village na to na ginagawa. So ayan, yung nakasamahan ko, mga kuya ko yan. <laughs> Joke lang. So mga masisipag yung mga kasamahan ko guys. So di kayo magsisisi niyan pag kinuha niyo yung trabador dyan. Op, naghang tayo guys. Uy, naghahang talaga. Yan. <clears throat> Yan, makikita nyo. Yan yung ginagawa namin. I-zoom ko. Ayan. Napakaganda yan. Pag nilapitan natin guys. <clears throat> So, ayan yung dala-dala ng kasamahan ko. Baon namin yan guys. Yung dalawa dyan nagdilig muna para yung mga halaman ay mas lumago.
Hoy, ba't di umiihi dyan ah? Hindi pwede yan.
<laughs> Ah, mas lumago yung mga halaman dyan. So, abono din yun. So, ayan. Napakalawak ng gagawang gagawa ng bahay dito. Ayan, makikita nyo, napakalawak pa guys. So, dito lang yan sa Batangas, Lipa. Ayan. Napakaganda ng panahon ngayon. So, mainit. Ayan, mainit yung panahon ngayon guys.